Good evening, mga ka-Right Wings. Tara, maligo tayo. Magna-night swimming tayo. Nagpe-prepare na kami. Punta kami ng Flamingo Resort, Marikina Heights. Para sa aming night swimming. Ready na yung aming dadalhin. Ang aming mga pagkain at ang aming mga bisan. Lahat ng mga kailangan namin eh, piniprepare na. At alis kami ng 7 o'clock in the evening. So, abang-abang na lang. Tara! Dito na tayo ngayon sa Flamingo Resort. Kararating lang namin, hinihintay po namin yung aming mga kasama. Nauna kami ni AJ kasi medyo matraffic, nakasingle kasi kami. Okay lang? Okay lang? Okay lang, okay lang, okay lang, okay.
Asan yung bag mo, Be? Asan yung bag, Tita Bibe? Asan yung bag ko?
Kuha mo sa motor. Ando sa motor.
Ano naman?
Pasok na, pasok na, pasok na tayo. Pupunta na kami sa aming cottage na
Treat me like white tees, don't get me dirty.
Sino nagsabi? Na, na, na. Sino? Sino ay?
Lola. Lola. Lola.
Saan nag-park dyan? Itabi sa akin doon.
Doon, oh. Ayaw. 5 pesos.
5 pesos?
<laughs> Si Debbie, si Debbie, Debbie. Cellphone, gago.
Umiiyak. Si Tute. Umiiyak si Tute. Kiss! Kiss! Kiss!
Kiss mo, kiss! Ang ganda ng pa-birthday niya, pinaiyak niya.
Si Reniel talaga may kasalanan. Siya nag-open eh. Ikaw nag-open. Wala, hindi naman namin ino-open eh.
Ikaw pala salarin eh. Oh.
Siya talaga siya.
Ihulog na yan dyan, salarin pala.
Ano ba? Ano ba? Thank you. Thank you.
Isa pa, isa pa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oh, wish, wish muna. Isa pa ulit. Isa pa, magbo-blow si Tute.
Ikaw ba may birthday? Hindi naman ikaw yung may birthday eh.
Oh, si Tuti muna. Oh. Wish, wish.
Wish. Yeah!
Si Debbie naman, si Debbie.
Oh.
Oh, ikaw din.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Ay, bigyan mo ang mga clips mo, ah.